So ito po, mga katabang. So bago po ako gumawa ng aksyon, sinabi ko po sa parents ko kung ano yung pwedeng gawin kong hakbang. Kung dapat po ba akong matakot o dapat po ba akong magpa-blotter. So, pig-post po ako ng aking ama, ng aking mga magulang na ipa-blotter ko daw po para po sa seguridad po namin. Tapos, humingi pa po ako ng opinion sa mga Team Puso, kay Ma'am Erlene, kay Ma'am Gina, at lalo po kay Ma'am Malu Parps, na isa pong tumutulong po kay Katabang Dave. Si Ma'am Malu po, napakaganda po ng kanyang advice kay Katabang Dave. So after po noon, lumapit po ako sa pulis. Doon po ako humingi pa ng advice kung ano po ang dapat kong gawin. Ang sabi po sa akin ng pulis, punta daw po ako sa barangay, ipablatter ko po. Kasi wala po siyang nakikitang masama sa ginagawa. Ang vlogger po daw ay nakakatulong lalo pong charity po. So yun po, pumunta po ako sa barangay. Nagpasama po ako doon sa lumapit sa akin na si Ma'am Sally Ramos. At pumunta po kami doon kay Kagawad Alex Siapno. So yun po, sa Martes po malalaman kung ano po yung mapag-uusapan namin. So ngayon po, galing po kami sa La Medalla Bonbon. So nagpa-blotter po ako. Kasama ko po yung aking cameraman, ang aking pamangkin na si JJ at saka si Santino. So kailangan ko po magpa-blotter para po sa seguridad po namin. Kasi po nag-ikot po kami dito sa lugar namin, dito po sa Libon. So hindi po biro yung pagbabanta sa akin nung nanay, nung pig-vlog namin na nasunugan. So ang lumalabas po, ang gusto niya pong sabihin, pag daw po may magpahabol pa na sponsor na tutulong, wag na daw pong videohan. Kung hindi po, may kalalagyan daw po ako. Ang sabi po nung nanay, nung mga anak o nung mga bata. So sabi ko po sa kanya, labas po ako sa problema ninyong mag-asawa. Ako po, bilang vlogger po, ginagawa ko po ang trabaho ko na ihatid yung tulong na galing po sa mga benefactor natin para po makarating sa kanila. So kailangan ko po na videohan, i-vlog kasi po yun po ang trabaho nating mga vlogger. So sa Martes po ang schedule po namin para magkaharap kami nung nanay. Umuwi po yung nanay ng mga bata na galing po sa Muntinlupa. So kahapon po umuwi yung nanay. So nandyan po. Kaya po sa Martes po, update ko po kayo kung ano po ang mangyayari sa pagbabanta po sa akin ng nanay.